And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, bakit may pumapatol na babae sa may asawang lalaki? So, yan po ang kanyang katanungan kung bakit may babae ba raw na pumapatol sa may asawa na lalaki. So, guys, paalala lang po, no? Dito ang topic natin ngayon ay hindi po para manghusga o judgmental. Tatalakayin lang po natin kung ano yung mga kadahilanan at ang aking nasaliksik kung bakit pumapatol ang ibang babae sa may asawang lalaki at may anak. So yan po ang ating tatalakayin dito. At ito po ay uh, ano tawag dito, for educational purposes only at wala na pong iba. So guys, narito po ang mga dahilan bakit pumapatol ang ibang babae na maaring personal, emosyonal at psikolohikal ang kadahilanan. So narito ang ilan sa mga posibleng mga kadahilanan. Una, emosyonal na koneksyon. Maaring nararamdaman ng babae na may espesyal na koneksyon o pagkakaunawaan sila ng lalaki na hindi niya natagpuan sa ibang lalaki. So yan po ang una kung bakit may pumapatol na babae sa may asawa ay yung may emotional na koneksyon. At ang pangalawa naman, pagkakaramdam ng pagmamahal at pansin. Maaaring nararamdaman ng babae na binibigyan siya ng espesyal na atensyon at pagmamahal ng lalaki na maaring wala siya sa kanyang sariling relasyon sa buhay. So ang ibig sabihin, hindi niya naramdaman sa kanyang kasalukuyang relasyon at ito po ay na, nakuha niya doon sa may asawang lalaki. So yan po, uh, minsan sinasabi na uh, anong tawag dito, tadhana ba yun ang tawag dyan? Hindi natin alam. So yan po ang pangalawa, pagkaramdam ng pagmamahal at pansin.
At ang pangatlo naman ay yung financial support naman ito. Ang babae ay maaring may sariling mga pangangailangan o hangarin na natutugunan ng lalaking may asawa, tulad ng financial na suporta, mga regalo, o simpleng companionship naman ito. So guys, sinabi ko na na wala pong judgmental dito, kundi para lang po ito sa sagot sa uh, nagtanong po sa atin. So yan po guys, financial support. Ang ibig sabihin, nangangailangan ng financial support ang ibang babae na pumapatol sa ibang may asawa, lalo na kung maraming pera, no? So yan po ang pangatlo na aking nasaliksik. At ang pang-apat naman, pangarap na pagbabago, no? Ano ito? Pangarap ng pagbabago. Ang babae ay maaring umaasa na balang araw ay iiwan ng lalaki ang kanyang asawa para sa kanya at magkasama silang magsimula ng bagong buhay. Ito rin po ay uh, uh, isang posibleng rason ng ibang babae na pumapatol sa may asawa, no? Pangarap ng pagbabago. At ang number five naman, pang-akit ng ipinagbabawal na relasyon. Ito ang pinakamarami sa tingin ko. Ang bawal na relasyon ay maaring magdagdag ng excitement at thrill sa sitwasyon. Ang lihim at patago na maaring magbigay ng kakaibang kasiyahan. Yun nga, di ba, may kasabihan na bawal na pag-ibig ay masarap daw, thrill. So ito'y siguro ang isa sa pinakamaraming kadahilanan, pang-akit ng ipinagbabawal na relasyon, no? Isipin mo na ba naman na minsanan lang magkita, ay wala na. Talagang mapapaano ka na, mapapamahal na ang isang babae, kahit siguro ang isang lalaki, ano? So, yan po ang panglima natin. At ang pang-anim naman, problema sa sariling relasyon. Kung ang babae ay nasa isang hindi masayang relasyon, maaring makita niya ang lalaking may asawa bilang escape. Escape, ano ba sa Tagalog ang escape? O paraan para makahanap ng kaligayahan na hindi niya natagpuan sa kanyang sariling relasyon. So, yan po yung pang-anim natin guys, problema sa sariling relasyon. May problema po siya sa sarili niyang relasyon. At ang pang-pito naman, paghihiganti.
Maaring ang babae ay uh, dumaan sa masalimuot na karanasan sa nakaraan tulad ng pagkakaroon ng hindi matagumpay na relasyon, at ang pagpasok sa ganitong sitwasyon ay isang paraan ng rebelyon o paghihiganti. Meron namang ganito, no? Sa, minsan nakikita sa drama, sa drama lang ito nakikita, pero minsan meron din ito sa totoong buhay na nangyayari, paghihiganti. Yun na nga na hindi niya ma <clears throat> hindi niya matanggap na ang kanyang relasyon ay bigla na lamang nasira sa kanong kadahilanan. At ngayon na nga, kapag nakakita siya ng magandang mga relasyon, na nagkakaroon siya ng hindi naman siguro inggit yon, kundi sa panghihinayang niya na sa kanyang relasyon at hindi niya matanggap na meron siyang nakikitang ganon. Kaya yun siguro ang isang dahilan. So, yan po ang pangpito natin.